The show must go on. Kaya kung maaari, pakialis na itong barikada at mawawala na kami ng oras.
Sorry. Sumusunod lamang kami sa nakatataas sa amin. Bumalik na kayo!
In time of peace and in time of war, kailangan magpatuloy ang katarungan. Walang pwedeng pumigil sa akin. Kahit anong klaseng bala nakapulupot sa katawan mo. Bilang sundalo, alam mo yan.
Magandang gabi ho. Bakit? Anong nangyari?
Magandang gabi ho.
Magandang gabi ho. Magandang gabi naman.
Mga security ho kami ni Judge.
Akala ko kung ano na eh.
Huwag ho kayong mag-alala.
Hello?
Hello? Judge Asuncion?
Hindi. Si Fiscal Asuncion to. Asawa niya.
<laughs> Pakisabi mo lang kay Judge Asuncion na malapit ka na maging biyuda. Nalalapit na ang araw ng paghatol sa kanya.
Huwag na kayong manakot. Sanay na kami dyan. At kung talagang matapang kayo, pumunta kayo. Hello? Hello?
Anong opinion mo ngayon, Judge? Bitay ba?
Magsasalita ba yan? Siyempre hindi. Pero matanong nga kita, Kumpadre Max. Ano ba ang magiging desisyon mo sa kasong ito? Masyado makontrobersyal. Masalimuot. Ma-pressure. Hindi ka ba natatakot na punahin ang magiging hatol mo?
Hindi naman kaya magalit ang administrasyon ni Cory kung maabsuelto si Abarilla. Baka naman mapagkamalang ang loyalista. O kaya magalit sa'yo ang loyalista dahil sa bigat na magiging hatol mo.
Eh ako sa'yo, Padring Max, eh magsasanay na akong magsuot ng bulletproof vest. <laughs>
Bakit ako matatakot? At bakit naman sila magagalit sa akin? Hindi naman ako ang nagtatanggol. Hindi naman ako ang prosecutor na naglalatag ng mga ebidensya. Ang papel ko ay pakinggan ang mga argumento ng bawat panig. Timbangin ang mga ebidensya. Para sa akin, kayong mga abogado ang dapat na matakot. Kapag natalo ang kasong hawak ninyo. Dahil magagalit ang mga kliyenteng nagbabayad sa inyo. Kayo ang binabayaran, hindi kaming mga huwes. Kaya kung ako sa inyo, magsusuot na ako ng bulletproof vest. <laughs>
Excuse me, Judge.
Oh.
Sinusundo na ho kayo.
Good evening ho.
Hoy, iho.
Ay.
Good evening. Oh. Ang kaisa-isa kong anak. Ang susunod na hukumbitay.
Binigyan!
Ronald.
Pag nagsinungaling ka, matutuluyan ka!
Hindi, boss! Hindi!
Halika!
Judge, ligtas na po siya sa panganib. Pero kailangan po siya tumigil dito ng mga ilang araw. O paano, misis? Tutuloy na ho kami. Sige po.
Judge, na-issue na ho ang warrant of arrest para kay Mayor Cruz. At nakatimbre na rin ho siya sa PCINP. Sa labas lang ho ako.
Tatay, nagkakatotoo na yata mga panaginip ko. Ginagawa na ng mga kalaban ng banta nila. Ang mabuti pa siguro, tatay, mag-resign ka na lang. Doon na lang tayo sa Mendez.
Hindi, nanay. Baka isipin ng mga kriminal na yon, natatakot ako sa kanila. Hindi pa ipinaglilihi ang taong katatakutan ko.
Bakit? Kasi sabi nila matapang ka. At gustong-gusto mong tinatawag kang hukom bitay. Samantalang bawat hatol mo inilalagay mo sa panganib ang buhay ng anak mo. Pati na rin ako. Hatol ka ng hatol sa mga nasalot ng lipunan na yan. Pilit mong pinararamdam sa kanila na walang katapat ang krimen, kundi piitan o bitay. May nadala ba? May nadala ba?
Nanay, kapag ako'y nagbitiw sa aking tungkulin, ikaw bilang piskal ay susunod na rin. Titigil na ng pag-aaral ng abogasiya si Ronald. Marami na ring mga hukom ang susunod sa atin. Pag nagkaganon, sino pang lilitis sa mga kriminal? Baka sila na maghari at tayo naman ang husgahan. Naiintindihan mo ba ako? Sumumpa tayo na pairalin natin ang batas. Pangingibabawin ang katarungan. Walang halaga sa akin ang mamatay. Ang batas na ang aking buhay.
Hindi ko na ito pwedeng talikuran. Nanay, mangyari na mangyari.
Tay. Tay.
Anak.
Tay. Huwag kayong susuko.
Anak, hindi ko naintindihan ang salitang susuko.
Kape muna kayo. Ayaw niya magkape? Sarap to.
Mayor Cruz! Meron kaming warrant of arrest para sa'yo! Sumuko ka na!
Magandang laban to.
Mayor, huwag ka na lumaban.
Tay? Sorry, ha?
No. Naunawaan naman kita eh. May kumakatok.
Tignan ko.
Judge,
Ah,
tumawag si Captain Virgilio. Nahuli na raw si Mayor Cruz. Kailangan kailangan kayo sa Laguna para i-identify niyo si Mayor Cruz.
pupunta tayo.
O, Tay, teka muna. Hindi ba ngayon ang pagbasa ng desisyon mo kay Averilla?
Mayroon pa naman ako mga ilang oras. Babalik ako agad. Bihis lang ako.
Tay!
Your Honor, mabuti dumating ka. Sana mabigyan mo pa ako ng isang pagkakataon.
Dumating ako for proper identification. Na ikaw nga si Mayor Cruz. Ngayon, kahit anong dami ng salapi mo, ay hindi ka na pwede magpiyansa. No bail recommended para sa'yo.
Judge, napag-isip-isip ko ang bigat ng aking kasalanan. Sana'y patawarin mo naman sana ako. Ligtas mo ako diyan.
Hindi lang sa akin, pati na sa mga kawawang winalanghiya mo. Ngayon, Mayor, buong mamamayan na ang kalaban mo. People of the Philippines versus Mayor William Cruz. Sila mga biktima. Sila rin ang hahatol sa iyo. Ako ay magiging testigo lang lamang sa iyo.
Judge, sa pangalan mo, kaya mo pa ikutin ng batas. Maililigtas mo pa ako. <laughs> Iligtas mo ako.
Hindi ko kayang idiskaril ang timbangan ng katarungan. Ang batas ay batas. Walang hari, walang sinasanto.
Judge! Judge! Judge!
Judge, may kuna naman. Nilusob daw ang Malacanang. At sarado raw lahat ng daan papuntang Maynila.
Paano yung promulgation mo? Anong oras na?
Bahala na.
Sir, pinapatawag na kayo sa headquarters. Kailangan na kayo.
Tayo na.
Ah, Kapitan. Dito sa kudetang nangyayari, saan ka ba kampi?
Judge, kung saan po tama at makatwiran.
Sir, ano sa palagay niyo magiging hatol sa inyo ni Judge Asuncion?
No comment.
Ah, kayo po, attorney. Ano po masasabi niyo?
Well, we are confident that today justice will prevail.
Si Judge Asuncion, nandyan na ba?
Wala pa ho.
Go! Go! Hindi ho pwedeng dumaan dito! Bumalik na lang ho kayo!
Sino bang in charge dito?
Ako!
Magandang umaga sa iyo. Ako si Judge Asuncion. Kailangan makarating ako kagad sa Quezon City Regional Trial Court. May promulgation ako ngayong umaga sa isang malaking kaso ko.
Hindi ho pwede. Nagkakaputukan na ho sa Maynila. May na naman.
Coup or without coup, the show must go on. Kaya kung maaari, pakialis na itong barikada at mawawala na kami ng oras.
Sorry. Sumusunod lamang kami sa nakatataas sa amin. Bumalik na kayo!
In time of peace and in time of war, kailangan magpatuloy ang katarungan. Walang pwedeng pumigil sa akin. Kahit anong klaseng bala nakapulupot sa katawan mo. Bilang sundalo, alam mo yan.
Sige, tabi niyo yung harang.
Si Judge, nandiyan na ba?
Apa ho, Colonel eh.
Bakit hindi na lang natin postpone ito?
Eh, hindi ko ho madesisyonan at wala pa nga ho dito si Judge.
Aba, nagkakagulo na.
Bakit wala pa si Judge?
Baka natakot, tatago.
Saan?
Sa ilalim ng palda ng asawa niya.
<laughs> Ikaw talaga.
Nagkakaputukan na, Judge.
Judge, delikado itong pinasok niyo. Ano gagawin natin?
Magdasal ka na.
Jesus Maria.
Abay, anong oras na? Tingnan mo nga, oh. Abay, hindi na ako papayag na mapostpone pa ito.
Piskal, baka naman nabayaran. Tumayo ang lahat.
Basahin ang hatol.
Tumayo ang nasa sakdal. Lumapit po kayo. Sa panahong nasasakupan ng kautosang ipinalabas ng Pangulong Corazon Aquino bilang 107 at 222, nagsimula nung ika-24 ng Disyembre 1986 hanggang ika-31 ng Disyembre 1987. Maliban kung ang mga baril at bala ay ginamit sa pagsasagawa ng krimen o di kaya'y dinala sa labas ng kanyang tahanan, ang pag-iingat sa mga ito ay labag sa batas.
Ang taga-usig ay nakaligtaang ipakita sa demanda na ang mga baril na paksa ng usaping ito ay lumabas ng kanyang tahanan o ginamit ang mga ito sa paggawa ng krimen. Dahilan dito, ang demanda ay may kasiraang dahilan sa kawalan ng kaukulang impormasyon at hindi nasabi kung saan nakuha ang mga baril at bala ng nasa sakdal. Ang sakdal ay hindi nagsasaad ng sapat na dahilan ng paglabag sa batas. Dahilan dito, napatunayan ng hukumang ito na ang kahilingan ng nasa sakdal na mapawalang bisa ang sakdal laban sa kanya ay pinagbigyan ng hukumang ito at ang sakdal ay pinawawalang bisa.
Case dismissed.
Sa kasalukuyan, si Judge Maximiano Asuncion ang tagapagsalita ng Philippine Judges Association na binubuo ng humigit kumulang na 1,000 hukom ng Regional Trial Court sa buong Pilipinas.